Diyan, rice. Panic. Di, nagpanic magud sila ba? So, relax lang mo ha, kaya ang bugas di mahurot yun. Daghang kay supply ang kuan. Grabe. Ayan. News na puntaan. Ayan, grabe. Nagpanic na sila. Pero anyway, okay na to ah. Kaya na lang kulang. Tagaan na ta nila. So, salamat. Tagaan na ta nila. So, pila-pila lang. So, yun. Shout out kay ma'am. Palit ng bugas. Diyan, rice. Panic. Di, nagpanic magud sila ba? So, relax lang mo ha, kaya ang bugas di mahurot yun. Daghang kay supply ang kuan. Grabe. Ayan. News na puntaan. Ayan, grabe. Nagpanic na sila. Pero anyway, okay na to ah. Kaya na lang kulang. Tagaan na ta nila. So, salamat. Tagaan na ta nila. So, pila-pila lang. So, yun. Shout out kay ma'am. Palit ng bugas. So, shout out lang guys sa mga customer nga nagpanic. Panic sila guys tungkol sa bugas. Ayan, karga. Ayan. Dili ka. Oh, nadia ka ng puti. Ayan, sa pikas na apoy bugas sa pikas, naidaghan dito. Oh, wala lang maparkingan. So, maglisod. So, mano to guys, nagpanic buying ang mga tao, tanawa. Wala na. Okay. So, balik na taan sa to ang unit. Vlog na lang nato ni. <laughs> So, ano yung kinapkain ko guys. Panic buying. Bugas guys. Panic buying ang mga tao.
Diri na lang ta kay pila nga atag sa kuha. Pila daw atag nila, boss? Pila atag nila? 60. 460. Ah, local nga to. 1 2.
Wala na. 1, 2, 60, pero wala na.
Wala na.
Wala na.
Close na pod.
Isa na yatag.
So, wala na daw, wala na daw. Kuya.